Furby? Ah, dali, bagsak ulo na yung baby ko. Ah, dali, bagsak ulo na. Ay, sus, bagsak ulo na agad ang baby niyan.
Filipino favorite weekend lang.
<laughs> Gusto ng baby ko yung bagsak ulo? Ha? Ay, sus, bagsak ulo tayo yung baby niyan.
Tayo later.
Ah.
Labas macho yun eh.
Ay, sus! Nagbabagsak ulo yung baby? Pag sinabi ng mami niya bagsak ulo, bagsak ulo tayo yung baby niyan. Ah.
Guess what the hell were you doing there?
Ah, dali na.
Pinuluputan pa ng sapot ng gagabayan ko ko.
Bati tayo, baby ka? Ay, sus, inaantok na. Gusto ng baby ko yung nagmememing bagsak ulo?
Ako dun para malaman
Opo, mommy. Ay, sus naman, ang cute naman ng baby. Ay, sus, nagko-cover pa ng face ko yung baby niyan. Ang cute-cute naman ng baby kong yan.
Ang alam ko,
Ay, sus, naku po, napaka-cute naman. Nagpo-beautiful eyes pa.
siguro,
Nagpo-beautiful eyes pa yung baby niyan. Ay, sus, favorite niya talaga yung bagsak ulo, no, anak na. Popo, mommy. <laughs> Ah, sige na, mami na yan. Bagsak ulo na yung baby ko, bagsak ulo. Si Furby ba ay mabait? Anak? Bait ba kaw? Sagot! Mabait ba yung baby ko niyan? Ha? Hindi nanyunyulit sa mami niya? Sagot! Opo, mami. Hindi ko nga yung baby niya. At yung nagpo-beautiful eyes na ko. Nagpo-beautiful eyes ang baby ko. Ah, dito na tabi ang baby sa mami niya. So, <laughs> biglang magmememe? Ha? Furby? Bait lang yan, baby ko? Sagot! Bait lang yan? Bait lang yan, baby ko niyan? Bait lang yan, Furby ka? Ay, chuchut! Oh, ay, ito naman ang baby niyan.